Sige ha. Oh, nice meeting you kag eskwela sang Mayo. Sama natin si Mister Raj Samoras. Ito po yung instructor nila Fritz sa may ano ng ah, ah, martial arts at siya po ang sinasabi ni Fritz na sumagot ng kanyang tuition at ah, iba pang mga pangailangan. Sir, magandang araw po.
Morning, sir.
Opo. Ah, nung nakita ninyo si Fritz, ano po inyong unang naging reaksyon po?
Uh, for my side, sir, naalala ko agad yung father ko because my father before was also a dean sa John B.
Mm. Mhm.
So, uh, bale, ano talaga po, father ko, sir, matulungin.
Mhm.
Then, siguro, sir, na-mold up na rin ako ng father ko na tumulong din sa iba.
Mhm.
Kaya nung nakita ko si Fritz, naalala ko yung father ko. Kaya sabi ko, baka ito na yon. Then before pa kasi, sir, nangyari yung nakita namin si Fritz, my wife and I are talking about na maghanap kami ng scholar na tutulungan na worth it para mapaaral hanggang graduate.
Mm. Opo.
So maybe dumating si Fritz sa sa amin para siya yung way na tulungan namin.
Mhm. Mhm, mhm.
Kaya yun po, nag-decide kami na tulungan siya pero binackground check po muna talaga namin para at least alam namin yung worth it ba talaga siya.
Oo. Wow, grabe 'no. Mm.
Yes, sir.
Matulungan, oo. Kumbaga yung matagal na ninyong inaasam-asam sa sa sarili ninyo na yung ginagawa ng father ninyo ay ma-adapt ninyo at mai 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 naipasa rin sa iyo, pero nahirapan lang kayo sa paghanap ng deserving na tao.
Yes, sir.
And pagkakita mo kay Fritz, hindi na kayo nagdalawang isip.
Hindi, sir.
Oo.
Yun na talaga, sir. <laughs>
Mhm. Sir, nakapunta raw kayo sa boarding house ni Fritz. Ano po ang nakita ninyo doon nung pumunta kayo?
Ah, nung pumunta kami kasi dun, sir, yung unang pumasok sa isip ko, ano ba to? Parang ah, walang kagamit-gamit, walang higaan, walang, yung unan, walang pillowcase.
Mhm. Opo.
Kaya napaisip ako na kunin ko na lang <laughs> kaya to, doon na lang siya lumipat malapit sa amin, at least mag-guide ko pa.
Oho.
Tapos napakamahal kasi, sir, ng boarding house niya, two thousand.
two thousand.
Tapos hindi pa kasama yung kuryente, tubig lang yung libre.
Mhm.
So pag nasa boarding house na siya, sir, at least wala na siyang babayaran.
Mhm. Mhm.
Sagot ko na rin po yun.
Ay, wow. Tapos nung sinabi mo sa kanya na, ah, Fritz, ako na ang bahala sa'yo, ako na ang sasagot ng tuition mo, ako na sasagot ng boarding house mo. Anong reaksyon ni Fritz sa iyo, sir?
Kaya sir, yung tipong pabiro niya pa lang sinasabi na, we, <laughs> pag ganun pa po, sir.
<laughs> Oo.
<laughs> Parang ayaw niya maniwala.
Oo, oo, oo.
Pero kinausap na rin siya kasi ng wife ko, sir, kaya nagkaintindihan na sila ng wife ko.
Opo.
Tapos nag-set lang kami ng rules para sa kanya na Focus lang siya sa study, ayaw namin ng bagsak kahit yun na lang yung ibigay nila na in return, in behalf na ginastusan siya namin.
Mm. Opo. Mm. Oo.
Importante maipasa niya lang lahat. Hindi hindi ka naman kami kumakamit ng matataas na grades niya, importante pasado niya, makatapos talaga siya.
Oo. Mhm, mhm. Yun ang goal natin.
Yun lang po, eh. Yun lang po yung goal namin para sa kanya, hindi naman po para sa amin yun, eh.
Oo. Correct, opo. Ano ang gusto ninyong sabihin ngayon sa mga nakapanood kay Fritz at sa mga kabataan na katulad niya?
Ah, yu- para po sa mga kabataan, ah, hindi po ibig sabihin na mahirap kayo
Mhm.
or may kaya man kayo, gawin niyo po lahat ng kaya niyo para makatapos kayo ng pag-aaral, maging porsigido po kas- kayo sa pag-aaral kasi yun yung yun lang po yung yaman na hindi mananakaw sa inyo.
Mhm, mhm.
Yung talino at alam niyo sa buhay.
Mhm.
Kaya dapat mag-aral sila ng mabuti, maging porsigido sa buhay. Yun lang po, sir.
Opo. Kay ano naman po, kay Fritz, ano po ang gusto ninyong masabi?
Ah, kay Fritz, ah, stay on the ground.
Uh-huh.
Ah, wag siya na siyang magbago dahil sa mga blessings na na-receive niya kasi in, not all the time tutulungan siya eh.
Natanggap. Mhm. Opo, opo. Minsan lang ito.
Kailangan niya din talagang tumayo sa sarili niya dahil siya lang po talaga makakatulong sa sarili niya, hindi po yung ibang tao.
Mhm. Correct, correct. Oo.
Yun lang po, sir.
Sa mga magulang niya po.
Ah, sa mga parents niya po, thank you kasi yung anak niyo mabuting bata, napalaki niyo siya ng maayos, maging naging marespeto sa ibang tao, kaya naging mabait na rin, mabait po si Fritz.
Mhm. Mhm.
So, napakaswerte niyo po, may anak kayong masipag.
Opo.
Yun lang po.
Ayan. Sir, maraming salamat po talaga at uh, humahanga po kami sa iyo sa iyong pagtulong dito kay Fritz at kay misis mo po. Maraming maraming salamat po.
Yes, sir.
Ayan. So ayan mga kapobre, uh, na, uh, nakausap natin si Sir Rad Zamoras, martial arts instructor dito sa University of Iloilo. At uh, maraming maraming salamat po doon sa mga tumulong kay kay Fritz at uh, sa mga tutulong pa siguro, pwede ninyong i-direct sa kanya, no? Uh, dahil malayo ang lugar namin, Kalibo pa kami, baka <laughs> hindi ho namin kaagad madala ng uh, kung halimbawa idadaan pa rin nyo yung uh, kung may dagdag na tutulong pa. At uh, sige po, maraming salamat po sa inyong lahat.
Bago kami tuluyang umalis ay masayang nakipagkwentuhan si Mister Zamora sa amin. Doon namin nalaman na matagal na pala siya sa ibang bansa. Nagkataon lamang na may isang kaibigan ang humikayat sa kanya na magturo muna sa U I. Katunayan, pabalik na niya siya sa Canada sa mga susunod na buwan. Kaya itinuturing na itinadhana ng Panginoon na bago pa man tuluyang bumalik ng ibang bansa ay nakilala nito si Fritz Aldrin.
Sa ngayon, hindi na mag-aalala pa si Fritz kung saan kukuha ng pambayad sa school at boarding house. Lahat ng ito, sagot na ni Mister Samoras at ng kanyang asawa. Ayon kay Fritz, lahat ng tulong na natanggap ay ilalagay niya sa bangko. Sakaling may iba pang pangangailangan, ay may mahuhugot siya. Paalis na sana kami nang dumating si Mister Mark Angelo.
Ah.
Yun pong uh, instructor din na na-interview
Ah, ah, nga agin ano gin.
Ano sir, tanan niya nagbulig ni sir.
natin noong nakaraan. At uh,
Ah, sige.
Lahat na sir, yung ten K na ano mo sir,
nagkataon na mayroon siyang klase ngayon. So yung pera
Ay.
yung ten K mo sir.
na, na dumaan
Ah, sige, sige.
Bale,
naman sa kanya ay
Ah,
bale sir,
ibinigay na kay Fritz.
matindog lang kita, no? Ah, sige. Ari diri ka, Fritz. Ah.
bale, thirty-five ni bala friends.
Oo.
Are, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ang ten yan eh, halin sa pobreng vlogger. Kay sir, halin eh.
Ay.
Amo ni sir, ang ten K nga una ginatag mo sir. Kape.
Opo, sige, bato na, bato na.
Tapos, are, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Ang fifteen thousand from anonymous people nga nagbulig si mo, hindi na namon may isa-isa.
Na.
Okay? Ari na.
Na.
Bale, thirty-five thousand in, in total.
Oo.
Halungan mo na.
Save mo gina. Mag-open ka sang account mo.
Savings account, sir.
Mm, oo.
May A T M siya, sir.
Ah, may A T M ka man gali.
Yeah.
Galing doon ako baan ko mag-store daan. Akon.
Updan ta ka kung ano.
Oo, updan ka ni sir.
Ah, okay, sir.
Oo.
Kay ano, sa Monday, pero keep safe gid na.
Late pa man ni ang amon, late man ni ang amon upload. Late man ni ang amon upload mo, hindi man ni siya nga pagguwa ma-upload dayon, hindi man sila.
Ay, hindi. Ang balaan ko na na may editing pa na tanan-tanan, no.
Oo, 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 hindi.
<laughs>
You can be an
Bago kami tuluyang lumabas ng unibersidad ay may mga nakausap kaming mga estudyante kung ano ba ang masasabi nila kay Fritz.
um, students and at kuan pwede man nga kuan maging tanan maging inspirasyon kag kag tanan kita wala man ga pareho ang estado ka kabuhi
Gawin natin siyang inspirasyon kasi lahat tayo hindi naman parehas yung estado ng ating buhay.
Mm.
kag kag dapat maging kuan bala maging aral man tana sa kuan sa kapareho namon estudyante na maskin ano yang aton nga estado ka kabuhi ang kuan mapursige lang ta kapag eskwela
Maging aral o gabay inspirasyon sa pareho naming mga estudyante na kahit anumang katayuan natin sa buhay ay maging, maging porsigido lang tayo sa pag-aaral.
Mm.
kay kuan I believe in kuan the thought nga kuan ang pag-eskwela ang dalan pakadto sa maayong kinabuhi.
Kasi ako, naniniwala ako sa kasabihan na ang pag-aaral ang siyang daan patungo sa ikagaganda ng buhay.
Oo. Ikaw, anong ginaagyan mo sa kabuhi?
Ikaw, kumusta yung buhay mo?
Sa okay man ang
Okay ka lang ba?
Mm.
kabuhi mo?
I don't have a parents, but I still pursue my studies.
Oo.
Um, yes, sir.
Self-supporting ka? Ha?
But I know that nga, kuan nga, through studies, I can achieve my goals.
Anong trabaho mo subong?
Mm, kuan, sir. Kun ano lang, pa ang support na ko kalula ko, sir.
Ah, lola mo. Anong trabaho sang lola mo?
Um, farmer.
Farmer.
I live in Dingle, sir.
Dingle, Iloilo.
Dingle, Iloilo.
Pila ang allowance mo?
A day, one fifty.
Oo. Ang uh, one week?
One week. Hindi man week, sir, kay two days man na klase namon.
Oo. Kaya gali nakarelate ka kay ang lola mo lang ang nagapa-eskwela sa imo.
Yes, sir.
Ah, tapos ang parents mo saan, saan sila?
I don't know, sir. I, I why got idea, sir?
Ha? Ah, basta naiwan ka lang sa lola mo.
No, sir. Ang since pagkabata ko dan ko na nagdako.
Ah, ay ahay, grabe man gali man ang iya nga ano ni, nagyan. Sige. Oh, ano mo? Allowance mo.
No, sir.
Sige na, sige na. Ah, bigay ko sa'yo, working student din kasi ako eh. Tanggapin mo na.
Alam ko kung paano yung struggle
Thank you, sir.
Ah, sige.
na pinagdadaanan ng mga katulad naming mga working student and nagsusuporta ng mga parents namin na pagsasaka rin ang pinanggagalingan namin ng mga pera noon para sa pag-aaral namin.
Ayan. So, ito ngayon, nandito tayo sa university.
Kaya binigyan na natin ng allowance yung bata.
Siya nagporsige sa'yo.
Mm, very thankful ko, sir, kay tanan nagsalo kanakon since pagkabata ko.
Pasalamat talaga ako sa lola ko, sir, kasi siya na ang sumalo sa akin mula pa nung bata ako.
And I don't know if what is my life today if wala siya.
Yun. Utang talaga na loob kay Lola.
Yes, sir.
Dito natin maiisip na sa one hundred percent ng mga estudyante, ilang porsyento ba doon ang nag-i-struggle sa kanilang pag-aaral? Paano nila isurvive ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan? Maraming salamat sa inyong panunood. Kung may kwento patungkol sa mga working student at mga estudyanteng naghihikahos sa buhay, maaari kayong mag-send ng inyong mga request sa amin sa pamamagitan ng aming Facebook page at baka sakaling may magawa kami. Maraming salamat po. Ako si Kapobs Archie Hilario kasama ang buong team ng Pobreng Vlogger.
Uh, shout out gali sa mga upod ko diri sa Shelta Casaro, si Sir Exor, Vincent kag si Aljon, sir.
Okay.
Tapos ang cashier namon si Rodelin.
Opo, sige.
Salamat, sir. Ingat kayo sa biyahe.
Oo. Oo.